Daming bibi, ah.
Eh, videographer, nabalitaan mo na ba yung sinabi ng sekretary ng DepEd?
Oh. O, eh
Walang iba kundi si V P Sara.
Oo. Kaya ka ba nakaganyan?
Nabalitaan mo na. Ha?
Kaya ka ba ang dami mong bibe?
Oo. Nakakaloka, di ba, videographer?
Okey naman, eh, full pack, bibe.
O, di ba?
Oo, galaw-galaw.
Ang bigat nga lang.
<laughs>
<laughs> Nakakaloka mga kabatang helmet. Pero syempre, bago yan, today is a very, very happy day.
Mm.
Sa lahat ng mga bagong pasok sa channel, please don't forget to click the subscribe button, tayo na bell para laging updated sa lahat ng mga inaepalan, sinasawsawan, at ina-upload namin ni videographer.
'Di ba saya-saya, they're all
Nagwiwiggle nga, videographer, o gumagalaw-galaw.
Wiggle, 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 wiggle.
Pero mabigat din pala siya. Pero eto nga, mga kabatang helmet, bakit ganito tayo ngayon?
Bigat siya.
Kasi, eto! DepEd okay. Duck hair clips for students, teachers. O, oh, ayan, no, naka-duck clip pa si V P Sara dyan, mga batang helmet.
Ah, saya-saya. Hindi ka dapat mahuli kasi sa uso.
O, kasi trending to. Pero mga kabatang helmet, gusto ko lang ipaalala sa inyo yung nangyaring pagbabaklas.
Oo. Ng?
Diba? Pinatupad din ni V P Sara na kailangan daw tanggalin, baklasin lahat daw ng mga nakapaskil sa loob ng classroom.
Hmm. Oo nga 'no.
O, baka nakakalimot kayo. O, ayan yung video.
Remind din natin sila na dapat yung mga uh, classrooms natin are free from clutter. Uh, so alisin yung mga decoration, mga nakadikit, kung ano yung mga nakasulat, uh, lahat, lahat yon. Uh, dapat malinis ang ating classrooms so that ang attention ng ating mga estudyante ay nandoon sa teacher sa harap or doon sa libro uh, or sa ginagawa nila doon sa harap nila.
Ano masasabi nyo?
Pinatanggal nga pala niya yun 'no?
Ultimong yung ano, lupang hinirang, di ba? Na, mga nakapaskil yan, di ba? Lupang hinirang, mga visual aids.
Hmm.
Kasi lalo na kung sa preschool, kailangan talaga may nakikita yung mga bagets.
Mm. Oo, tinanggal nga pati yung honesty is the best policy.
It's the best policy! Dapat, tapos eto, pwedeng magsuot.
Eh, maganda naman kasi 'yan.
Alam niyo mga kabatang helmet, hindi ko alam kung saan na talaga nanggagaling yung mga pinapatupad eh, no? <laughs>
Alam mo maganda 'yan nasa ulo.
Maganda, videographer, pero nasa lugar to. Nasa tamang lugar, nasa tamang okasyon to dapat.
O na Nasa tamang lugar naman, nasa ulo ng teacher.
Mga kabatang helmet, ako, lumaki ako sa mga teacher.
Oh, eh, 'no ngayon?
Pag ang nanay ko nakita ko, o si Tita Tanda nakita ko na ganito, gagalangin ko pa ba?
Hindi, pwede naman din hindi.
Ah? <laughs> Pero ito nga mga kabatang helmet, it, ito yung gusto kong i-share sa inyo.
<laughs>
Na, na-win lang talaga ako nung nabasa ko tong post na to. At hindi ko lang siya nabasa kasi may mga nagpadala sa akin. Ano daw masasabi kong reaction dyan? Kasi nakita nga nila sa live, sandamukal daw yung mga bibi ko. Oo, marami na ako napabigay niyan. Meron pa nga akong kabuti mga kabatang helmet eh. Pero ito lang. Sabi nga nila, ang mga teachers daw yung pinaka-best visual aid.
Oo naman.
Diba?
Wow.
Alam ko, naku mga kabatang helmet, ako nagturo din ako, pero sa college nga lang.
Kung ako sa kolehiyo, nagsuot ako ng ganito, gagalangin ba ako ng mga estudyante ko?
Ma'am! Ma'am!
Mamam!
<laughs> Magkano pong bibe?
<laughs> Kwak, kwak! Baka, ang bibi mo, ang bibi ko. Nakakaloka na mga kabata helmet. Oo, trending nga, viral nga siya. Pero ito ha, personal kong opinion, malamang may magagalit na naman sa akin dyan sa Comsec. Pero, ikaw ba, Pichuga Per? Sige, yung nanay mo, pagsuotin mo ng ganito. Oh. <laughs>
<laughs> Natawa ako sa naisip ko. <laughs>
Oh, pasuotin nyo! Yung mga senior, ha?
Pwede naman eh.
Magsisimba sila. Hindi! Magsi okay lang nga magsuot. Pero pupunta ng simbahan, magsisimba. Nakaganitong B B clip. Sige nga, gagalangin mo ba? Parang, gagalagalang mo ba si Lord? Sige nga, Pichuga Per.
Hindi naman sa simbahan. Ay, siguro pag nagpunta lang siya sa munisipyo.
O sige, oh, pupunta sa munisipyo, kukuha, magbabayad ng tax. Pichuga Per, magbabayad ng tax.
Mm.
O kaya, amilyar. O ayan, nagbabayad kami.
Mm.
Pupunta ng munisipyo, magbabayad ng amilyar.
Akala ko magpapamanicure.
<laughs> Tapos nakaganito, gagalangin kaya kayo ng mga bantay sa munisipyo?
Ah, sabi, Mommy, ang ganda naman ng ano, bibi mo. Magkano ang bibi mo, Mommy?
Oy, teka lang, videographer, pinapaalala ko lang, itong mga pinambili ko rito, ha, hindi ito confidential funds.
Ah, bakit?
Pinag-ipunan ko to, lalo itong halaman. <laughs>
Ano kasi kapitan ko, kapitan.
Si Kapitan Coops! Nako, nakita ko nung isang araw, videographer, sa Divisoria si Kapitan Coops, kasama si, ano, Kagawad Sally. Namakyaw!
Namamakyaw.
Alam ba kung ano mga pinagbibili?
Ano?
Yung clip na windmill! Sabi ko to, pag tong kapitan na to, nilipad!
Windmill?
Dahil sa mga windmill na yan, ay nako.
Uso ba yun, yung windmill?
Kaya nga, ang dami na nga, pero si, si Bibi talaga ang trending ngayon. Pero ito, mga kabatang helmet, ah. Tumatawa tayo, pinagtatawanan natin yung mga ganap. Pero, sa seryosong usapan, ano bang masasabi nyo? Akma ba? Kasi, Bichugapar, kunwari, yung anak ko, kunwari, grade one, oh, dadalhin ko sa school.
Mm.
Good morning, ma'am! Makikita ko yung teacher, nakabibi. <laughs> Parang, oo, Bichugapar. Nag-handle din naman ako ng mga preschool, yung mga inaalagaan ko sa clinic, mga bata, di ba, preschool. Yung mga teachers naman ang mga naghahatid dyan sa mga preschool na yan na may mga sakit. Maayos, presentable. Nakaklip sila, yung mga simpleng clip. Di, matagal na kasi nauso yung mga may pabonggang clip, di ba?
Oh, yung Jolina?
Yung kay Julina, yung Chuba Chuchu, di ba marami yon?
Mm. Mm. Mm.
Mga Shukshak, Chok Chok, Chenilyn.
Mm.
Pero hindi sila nakaganon kasi nasa eskwelahan ka eh.
Mm. Mm.
Ikaw yung role model. Eh pucha, paano pag nakita ko yung teacher ko, yung, ay yung principal ko na lang nakulot. <laughs> Yung principal ko nakulot. Naglalakad sa hallway, nakabibe. Hindi lang bibe, Bichugapar. Siyempre, principal siya. Yung mother bibe. <laughs>
May nakakabit sa belo.
<laughs> Ay, oo nga. No?
Ay, Sister Alice?
Kasi, why? Huwag na si Sister Alice, ang bait yun.
<laughs>
Sumalangit ang kanya kaluluwa.
Ano yung gusto ko? <laughs> Gusto ko Sister Alice kasi yan sarap paglaruan ni Sister Alice eh.
Pero, well, hindi, si Jollibee, si Sister Jollibee ang mabongga.
Ah? Hindi, Sister Alice gusto ko.
Si Sister Jollibee, si Sister Lee. O, sige. Yun yung principal na inabutan ko dati mga kabata helmet kasi nga sa all girls kami, mga madre. Oh, maglalakad sa hallway, Sister Lee.
<laughs>
Nakabibe. Nakadikit doon sa belo. Sige nga, gagalangin ko ba? Mga kabatang helmet.
Natawa naman ako. Natawa naman ako sa vision.
Na-imagine ko rin. <laughs> Na-imagine ko rin.
Aga-aga.
Mga kabatang helmet. Nagpa-flag ceremony.
Tapos,
Kumakanta kami. Hail to our dear school today. Tapos makikita mo yung mga madre, nakahilera, nakabibe.
<laughs>
Sige nga. Ito, medyo kapag nakakatawa siyang isipin. Pero mabalik tayo sa morality na lang, ha? Sa morality na lang. Balik natin G M R C.
gusto ko,
Alam mo yung G M R C, yan ay nawawala eh.
alam mo, gusto ko rin isipin na ganyan Sister Alice.
Sister Alice, bagay sa kanya.
Habang nanghahabol ng bata.
Pero kay Sister Lee kasi, <laughs> nakakaloka. Pero ito nga, Videographer, ano masasabi niyo naman dito, mga kabatang helmet? <laughs> Okay lang sumali sa trending, okay lang sumakay sa trending, pero may mga tamang lugar, tamang panahon, tamang sitwasyon, tamang okasyon, tamang tao.
Tamang okasyon. Oo.
Hindi naman natin pinipigil. Diyos ko, kahit ako sa ospital, magsuot ako nito, carry lang. Kung nasa pedia ward ako.
Wow! Kung nasa pedya ka, pwede ka naman sa Je...
Pucha, magaganito ako sa psych ward. Eh baka pati ako nahalo na sa mga baliw.
Hindi, malay mo sa Jeria.
Sa Jeria. Nakaganito ako, papasok ako sa I C U. Sige nga, ma-appreciate ba nung mga nakatubo doon?
Malay mo magising yun nasa si...
Nakakaloka.
Wow!
Hindi ko, hindi ko,
Ganda ng bibi mo, nurse.
hindi ko ma-imagine.
Gusto ko nang mabuhay ulit.
<laughs> Videographer, naalala ko si Ma'am Jesusa, sumalangit ang kanyang kaluluwa. Yung chief nurse ko dati sa, ma- sa Malolos. Pero patay na yun.
<laughs>
Paano kaya ko si chief nurse, si Ma'am Jesusa, yung nakabibe? Diba? Tapos nasa O R kami.
Oh.
Oh, nasa, mag, o-opera kami ng pasyente. Tapos nakaganito, nag, ano, tapos ang inooperahan mo, colorectal. Sige nga. <laughs> Ay, yun, alam niyo mga kabata helmet.
Ay, kung ganyan ang doktor at nurse mo habang nagtutuli.
<laughs> Ah!
<laughs>
Gumagano yung bibi. Wak, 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 wak.
Uy, ano, hihiwain ko na.
Ala, hindi, hindi ko maisip, videographer eh. Kasi parang naging katawa-tawa na lang tayo. Kung kayo gusto nyo maging katawa-tawa, huwag nyo na po kaming idamay.
Mm.
<laughs> Sarili niyong desisyon yan. Pero ito nga kasi nga, di ba, nung sa Binondo, yung New Year, okay lang yon.
Mm, mm.
Kasi yung okasyon, New Year.
Kasi happy-happy.
Happy, happy. Ikaw, ito na lang, videographer.
Mm.
Math teacher.
<chuckles> Ah. I have four bibe.
Sino ba math teacher ko?
<chuckles> Sabihin ni teach, teacher mo sa math, I have four bibes.
Pero syempre, et, eto, et,
<laughs> If the plant ate one, how many will be left? Or will be right?
four, four, ay, fraction daw, videographer, four over four <laughs> equals one.
Ah, one plant.
Eto lang, videographer eh. Nako, mala, alam ko, maraming magre-rebat dyan, ha, na bakit ba nagiging nega ang tingin nyo?
Oh, sige. <laughs> Tuloy nyo lang.
Maganda naman ang sinabi ni sekretary ng DepEd.
O sige, sige.
Kasi, di ba?
Anuhin natin. Anuhin natin.
Oh, himayin natin yan, himayin natin yan.
O sige.
Oh.
Uh, role-playing tayo.
Oh, kunwari, ako troll.
Reverse roles tayo.
Troll ako, troll. Bakit nyo ba masyadong negatibo yung tingin nyo? Eh, ang ganda-ganda ng ano, suwestyon ng sekretarya ng DepEd.
Oo.
Ayaw nyo nun, yung visual aid nasa ulo na.
Oo. Oo, di ba? Napakaganda naman ni ma'am. May bibi siya sa ulo.
Tapos yung mga estudyante mo, may mga bibi din. Hindi mo alam kung naglolokohan lang kayo sa classroom.
Oo. Oo.
Oo, talaga.
Hindi. Ma'am, you're so beautiful today, ma'am, because of your bibe.
Minsan, ano, videographer, nakot talaga.
Has your bibe eaten today? Okay, class, anong nauna?
Oh.
Itlog o bibe?
Ma'am, bibi! <laughs> Paano kung magtuturo ng G M R C?
At
So, ayan nga mga kabatang helmet. Kayo, i-comment down below nyo dyan kung ano yung masasabi nyo regarding dito sa mga kabibihan na to.
kala ko,
Bakit na lang hindi gumawa ng sariling channel? Hello mga kabibe! Kabibi mo, kabibi ko. Kabibi nating lahat.
kabibe nating lahat.
Bibihan na! Kaloka. Nung una, videographer, naghanap ng sunblock kasi may araw habang nag-speech. May, meron pang kasunod dyan eh. May nabalitaan pa ako nun na sa DepEd din nangyari.
Ano?
Pero tapos ito na kayo bibi. Tapos ayan nga yung picture.
Yung ano, akala ko yung umakyat ng bundok, walang laman ng backpack.
Oh, ayun, yun. Kahit ang bundok pero walang laman yung backpack. Pero nakapag-selfie. Tanim na. Oh, eto naman ngayon, bibi. Naku, Diyos ko, videographer, hindi ko talaga ma- mawari. Kung nagkakaroon ng revisionism sa mga libro, sa mga aklat, sa history, videographer.
Mm-mm.
Ito ba, isasama ba ito sa history? Na nag-trending to?
Oo. Oo, trivia. Anong panahon dineklara
In what year? Ang pagsusuot ng mga bibe!
sa classroom ni teacher?
At sino nagpatupad? Nakakaloka, mga kabatang helmet. Bakit hindi na lang po yung unahin ang pagpapatupad na ibalik ang G M R C? No, di ba? Yung pagtuturo ng honesty sa mga estudyante.
Alam mo ang G M R C, dapat yan, naka-incorporate na yan sa lesson.
Kasi nung panahon ko, Bishop Park, ikaw, nung panahon nyo, di ba meron tayo niyan? Kami, si ano yata kami, oh, C L E kami.
Mm-mm. Social studies at saka sa C L, nakapasok na yan, naka-incorporate na yan, halim-, nakapaloob na yan.
Sa C L E na pinapasok yan eh. Naka-incorporate, nakapaloob.
Halimbawa, sa math, pag na-, nagsukli ka, o di ba, one plus one equals two, one hundred minus twenty equals eighty, o one hundred ang Pera mo, twenty ang binili mo, may eighty pesos kang sukli, ibibigay mo ba o hindi?
Oh. Mm. Mm. Mali, one hundred twenty-five yun. <laughs> Kakaloka! O, basta mga bata helmet, stay happy, stay healthy, and stay safe tayo. As always, sabi nga sa buhay, nag-helmet din ang buhok nyo. It keeps getting better every day. God bless everyone. Kwak, kwak! May nabalita ba ako, Bichugaper?
Ano na naman?
Meron na daw ra- ano, rubber ducky na pwedeng sakyan. Kailangan ko makabili nun. Pupunta ako ng DepEd! Gamit yun.
Rubber ducky, you're the one.
<laughs> Kanta ba yun?
Oo. <laughs> Oh my God!
<laughs> Rubber ducky!